Jerome, miss na miss na kita. I'm sorry kung hindi kita paniniwalaan agad noon. I'm sorry kung iniwan kita. Hindi dapat kita pinakawalan eh.
Marilyn, sandali.
Jerome, bakit? May problema ba? Si Lolo ba yung iniisip mo? Huwag mo na siyang isipin. Wala naman akong pakialam kung ano man ang sasabihin niya eh.
Ah, hindi na tayo pwede, Marilyn eh. Hindi na tayo pwede kasi ayoko na.
<laughs> Teka lang, Jerome. Bakit? Bakit? Bakit hindi mo na ba ako mahal? Ano sinasabi mo? Hindi kasi kita maintindihan eh.
Ah, Marilyn, pagod na pagod na ako eh. Pagod na pagod na akong lagi nag-ahabol sa'yo. Pagod na pagod na akong laging nagmamakaawang pakinggan mo ako. Marilyn, pagod na pagod na akong mahalin ka.
Jerome, teka lang. Hindi kasi kita maintindihan eh. Ano yung gusto mong sabihin sa akin? Linawin mo naman. Jerome, sinasabi bang hindi mo na ako mahal? Ha? Ha?
Mahal kita, Marilyn. Mahal na mahal kita. Kaya nga sa tuwing nagkakaproblema tayo, ako yung, yung laging nasasaktan eh. Ako yung sobrang nasasaktan eh. Nung magkahiwalay tayo, halos isuko ko yung buhay ko para lang magkaayos tayong dalawa. Kasi alam mo naman na wala akong hindi kayang gawin pagdating sa'yo, di ba?
Yun naman pala eh. Ano pumipigil sa'yo? Bakit ayaw makipagbalikan sa akin? Mahal mo naman ako. Mahal naman kita.
Di ba sabi mo sa akin noon, minsan hindi sapat yung pagmamahal lang ang dahilan para magsama yung dalawang tao. Kahit gaano pa nila kamahal yung isa't isa. Kaya nakapagdesisyon na ako. Sinusuko ko na ang pagmamahal ko sa'yo. Ayoko na, Marilyn. Tanggapin na lang siguro natin na hindi tayo para sa isa't isa.